Guys, yung alimango.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan.
Siyo pa, ayan.
Magtiwala ka lang.
Kahit na anong mangyari ko. Na guys, yung alimango.
Ito na guys.
Hawak-hawak na ni Roydin.
Ito na guys. Ito na guys.
Ayan lang yung pagkain namin, nakalapag lang sa bato.
Ayan na. Let's eat na, let's eat.
So ayun, may pinaksiw pa si Ronnie.
Tanggalin natin ito ano.
Ayun, may dumikit. So ito ang mga kasama natin.
Napakasarap.
Shout out na naman dyan.
Sili ko yan.
Andyan si paring, si paring Rice nga expert hit kinis, the crab hunter.
Paring Rice. May dadali na naman tayong alimango guys. Nandito lang sa ating gilid sa ating pagkakainan. Andito nung nahuli natin.
Hindi.
Napakalaki guys oh.
Ito yung akin guys. Kagat lang.
<laughs> Dinalang.
Kung makikita nyo, panana, putaktik na yung kanyang kagat guys.
Kagat lang.
Ayan oh.
Boss Pilmar, hindi muna maitinda daw.
Ayan, Kuya Roger.
Hindi namin boss, itininda kasi isinama muna namin ngayon sa aming mukbang.
Akin na muna yung kagat.
May pugita pa kami rin eh.
May pagkalaki-lakihan guys oh.
Ayan na.
Kaya guys.
Mm-hmm.
Nagdadamihang pagkain.
Oh.
Ito pa.
Ayan guys.
Ayan, Kuya Roger. Akin muna yung kagat.
May paksiw pa, ayan.
<laughs>
So ayan, lantakan na.
Oh.
Mga idol. Hul.
Tira.
Kaka.
Dito muna tayo, mag-anuhan muna tayo, maglantakan.
Ah. Hindi.
Sige, bira na.
Mapis.
Adari. Bira na mga idol.
Thank you Lord sa biyaya na naman ngayong araw sa amin.
Kamumoy.
May, may saging pa.
Nakaungkit kinis.
Hindi. Hindi ako kumakain ng alimango eh.
Balanghoy.
Balanghoy lang yung kanin namin ngayon. May saging kaming saging alaong bisan alaong saging basta lahing. <laughs> Tapos papadisan natin ng balanghoy mga idol.
Kataba ng panangitan mga idol.
Yan o, ang taba ng unod ng kagat.
Mm.
Kaya ko ito sa palinga, kadiro, basta ako.
Ayan. Mm.
Sulat sila ngayon kanin, basta kuya makaabot sa dingat.
No.
Ito na idol.
Ang taba ng kinis. Kalalahi man kinis.
Mm.
Ayan guys, napakaputaktik na talaga, napakalaki oh. Oh, oh, oh. <laughs> Kinain muna namin ngayon kasi nahihidlaw na naman tayo ng kinis.
Shout out kay Boss Pelmar. Ayan na mga idol.
May pugita pa. Swerte tayo ngayong araw. May kadali tayo ng kilawin. Mayroon pang kartungan nandun pa, nakasunad.
Ay, momoy.
Nakasugba pa yung kartungan. Putit ba? Ito, ang daming mga, mga talangka. Mga bagulan.
Well, tubig.
Guys, bilanghoy.
Wal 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 wal.
Ngilong-ngilo.
Pare.
Ano na? Ah. Tubig na.
Parang nahihibol ako eh.
Harayo kami tatuan. Food trip.
Nuruni, hindi.
Ano?
Ikog.
Bata.
Ayan na. Wal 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 wal. Kasi ito hilin tinatauban. Wal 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 wal. <laughs> Kan momoy honit, kan momoy.
Wul! Wul, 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 wul. Buksan natin yung malaking alimango.
Wow, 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 wow.
Ayan guys.
Pupun.
Ayan no.
Mm, sabon. Pasok guys, pasok.
Grabe ba?
Tunaw yung kanyang aligi guys dahil sa sabaw wala ni nakatukos. Mm.
Mm, pasok.
Mm.
Mm, pasok.
Pasok.
Solid ng laman.
Sabon-sabon yan guys. Mm. Malaman. Ah, Aligi. Hanap naman natin guys, medyo may hanang.
Wul, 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 wul. Mm, okay, sayang. Pinalasik ang mga unod.
Mm.
Wul, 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 wul. Sa ito ni tinatauban nga tuhil.
Oh, wul, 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 wul.
Shout out sa mga tropa namin, hindi nakasama. Nandito lang kami sa may ano, Palayugon. <laughs> Nag-iba kami ng ano, lugar.
Lugar.
Mahirap na, baka maambos.
Yung hindi nakahanap sa amin. <laughs>
Ayan guys.
Malita naghihinanay, palan, palan nakaayaman.
Oh, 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 oh,
<laughs>
oh.
Wul, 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 wul.